Boss, baka gusto mo chicharon, bigyan kita. Gusto mo ba?
Oo.
Ah, sige.
Chicharon?
Oo.
Ba, mukhang marami chicharon ah.
Oo, bigyan kita. Sige. Oh, ito pa, isa pa. Oh.
Ito pa.
Para habang nagtutulak ka. Ano yan?
Kain-kain, oh.
Hmm, pupud trip ka.
May uwi ko.
Sige.
Pag-uwi ko rito, mayroong chicharon ka.
Ah, sige. Ano tayo mga ka-rider natin, bigyan natin. Sige, Pap. Ingat. Ayun guys, mamimigay tayo ngayon guys sa chicharon guys. Dami nyo no. <laughs> Ubusin natin yan guys. Mimigay tayo ng chicharon ngayon. Mimigay muna tayo ng chicharon. Mamaya na tayo bubuking. <laughs> Chicharon, Paps, gusto mo? Oh, mamimigay ako chicharon.
Tama na, gusto ko yan, siyempre.
Eh, naghahanap pa nga mga rider natin eh. Okay, Paps.
Thank you, thank you, thank you. Ingat, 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 ingat.
Ingat, ingat. Naka, nakatambay sila guys. Nangangatayin sila. <laughs> Bigyan sana yun. Kaya lang, okay lang dun. Ito tayo, ito kay kuya. Kaya habang nakatambay ka dyan, oh, gusto mo chicharon? Para habang nakatambay ka dyan, may ginangata ka. Oh. Ge, libre yan, libre yan.
Libre to?
Oh, ge, libre yan.
Wala ko.
Ge.
Maraming salamat.
Gaano pa ang mga rider, bibigyan natin. Para habang nakatambay, gumangata.
Ah, guys, may nagtawag sa atin. Ah, Paps! Ha?
Magkano Litex?
Litex?
Oh, wala akong cellphone kasi.
Di ko alam eh.
Litex sana ako. Kuha akong pera. Papayos kasi yung motor ko.
Ah, uh, siya hatid na lang kita. Gusto mo, uh, Litex na, hindi na.
Magkano nga?
Ay, ito pala, si Paps oh.
Hindi, hindi ako.
Oo nga, hindi nga, ito nga.
Wala akong cellphone. Ano? Magkano Litex? Sa may ano, sa may Everlast.
Paps, habang nakatambay ka, para may nginangata ka. Oh, libre to. Ibigay sa mga rider, kapwa rider natin eh.
Thank you, Pops. Thank you.
Oh, Paps, ikaw.
Balik mo din ako dito kasi hindi yung motor ko. Wala nga kulang kasi pera.
Oh, Paps, para may ginangata ka, habang nakaangkas ka.
Thank you, thank you. Kulang kasi pera ko.
Bigyan natin yan sila guys. Mga movement natin guys, mga rider, kahit anong rider. Kain ko sana eh. Ano tayo mga rider guys? Mga rider natin dito, para <laughs> abab, nakatambay sila. Nakakata sila. <laughs> Ano mga tambay eh guys ah. Kaya tayo makakita ng marami rider ngayon. Para bigyan natin habang nakatambay sila guys. <laughs> Nakakata muna sila.
Saan tayo mga ka-rider dito guys ah. Ay, ito may nakatambay oh. Saan yung may-ari na ito? Wala. Wala yung may-ari ah. Sa Kiko guys, tignan natin yung mga ano ron guys. Kaya na tayo busog. Gusto na natin to. Eto, Paps. <laughs> Oh, Paps, para habang nakatambay ka dyan oh, may nginangata ka, libre yan. Hindi, libre yan.
Ano ba?
Ibigay ko sa rider, mga kapwa rider natin.
Thank you, thank you.
Yeah. Ano pa ako rito? <laughs> Lambahay dyan, guys. <laughs> Eto, nakita tayo, kamupit natin, guys. <laughs> Oh, Paps, habang naghihintay ka para may nginangata ka, libre to.
Ano yan?
Hindi, wala, walang bayad to, libre to. Namimigay ako sa mga ka-rider natin, sa pa ba marami?
Sige, sige, salamat.
Sa pa ba marami?
Okay lang yan.
Naghahanap ako eh, para, para maubos na to.
Sa kabila.
<laughs> Okay, Paps, ingat ha, ride safe.
Sige, salamat ah. Sige, sige, ingat.
Ay, bibigay tayo ng chicharon, guys. <laughs> Buhusin natin to, mga ka-judge mo to. Eto, ay nakita tayo rito nakatambay oh. Eto. Oh, Paps, para ginangata ka dyan. Walang bayad to, Paps. Libre to.
Ano yan?
Eh, mimigay ko sa mga ka-rider natin. Sa pa ba marami?
Salamat ah. Ha?
Gaano pa ako mga rider eh. Para ibigay natin na ito.
Kabila.
Para habang nakatambay, may ginangata. Di ba, Paps? Ingat ha, ares.
Salamat ah.
Ah, okay, Paps. Ito, isa pa to. Ah, nabigyan na rin pala kita. Saan ba marami?
Wala, hindi ko pinig up. Walang number eh.
Ha?
Walang cellphone number eh. Mahirap na.
Ay, siya. Oh, hindi ko nga rin kinuha eh.
Hindi kinuha.
Sabi ko, ihatid ko na lang siya libre. Ayaw niya. Hanggang litek, ayaw naman niya.
Mahirap.
Ubusin ko lang to. Pamigay ko sa mga kapwa rider natin. Tapos, tsaka bubuking. Di ba?
Ingat, ingat, Paps. Thank you, Paps. Ingat.
Okay.
Oy, nakita ka tayo rito guys. Paps, para may nginangata ka dyan oh. Walang bayad to, Paps. Libre to. Yan, ibigay ko sa kapwa rider natin. Habang nakatambay, para may nginangata. Dami ngayon nabigyan, paubos na to. Saan pa ba maraming mga rider nakatambay, Paps?
Bata lang to ah.
Ha?
Bata.
Naghanap pa ako mga ka-rider natin mga katambay eh. Ibigyan ko eh. Kaya marami guys, no? Putik, lubak-lubak rito guys. Ah, kawawa yung motor ko. Shit. Ayos na Commonwealth to. Hanap tayo. Teka. Paps, may kasama ka rito, Paps? Ay, hindi ka kasama. Okay na. Guys, mahirap yun guys. May kausap. Baka maging bastos yung dating natin to. Oh. Paps! Nakarami ka na! Namimigay ako ng mga chichar sa mga rider. Mga gusto mo. Walang bayad to. Libre to. Libre to, Paps. Libre to. Walang bayad dyan. Okay. Oh, mga Jets Moto. Ibigyan natin sila ng mga pangkuya-kuya nila. <laughs> Para habang nakakatambay, may ginuguya. Ano pa tayo rito mga rider? Eto, Paps.
Paps, para habang nakatambay ka, may nginunguya ka. Walang bayad to, libre to, Paps. Libre to. Oh.
Oh?
Pinamimigay ko sa mga kapwa rider natin.
Ayos ah. Thank you, Pops ah.
Saan pa ba, mare- saan pa ba meron? Naghahanap ako eh, para maubos ko na to. <laughs>
<laughs> Isang taon na.
Galing na ako ng Kalayaan eh.
Ha?
Kalayaan.
Oo. Paranaque pa.
Ha? Gahanap ako yung mga nakatambay na ka-rider natin, Paps. Sige, Paps.
Okay. Salamat ah.
Yeah. Pamimigay natin to guys, hanggang maubos to. Tayo yung M M D A, bigyan ka sana, kaya lang may kausap guys eh. Kaya hindi natin nabigyan, no? Hanap muna tayo guys. Happy holiday sa lahat, mga ka-Jhedz Moto. Ibigay tayo chicharon. <laughs> Para habang nakatambay sila, nginunguya sila. Dito, meron to rito nakatambay. Sigurado to. Ay, wala. Walang nakatambay rider. Wala. Sayang. Kaya katipunan tayo guys. Titingin tayo rito ng mga nakatambay na rider. Oh shit. Kaya tayo. Paps, chicharon Paps, libre to Paps. Pinamimigay ko sa mga kapwa rider natin.
Talaga?
Para habang nakatambay kayo Paps, may nginangata kayo Paps.
Sigurado ka?
Oo Paps, gaya Paps.
Salamat, Pop. Ingat ka.
R S Paps. Naghahanap pa ako rito Paps eh. Para habang nakatambay sila guys. Sulit yung pagtambay nila. May nginangata sila. Dahil nakakapagod din maging rider guys. Kaya kahit pa paano, kahit sa maliit na paraan, makatulong tayo. Kaya may nakita tayo, move it. Ayan no.
Ayaw huminto ni kuya. Kaya wala, nailang ako pag ganyan maandar. <laughs> Eto si Papa J. Ito, naka-signal light guys. Ay, wala rin, ayaw rin huminto. Wala kayo, ayaw niyo huminto. Bigyan ko kayo ng panguya-nguya ako. Ina. Habang nakatambay. Paps, gusto mo chicharon, Paps? Para habang nakatambay ka, may nginunguya ka?
Ha?
Chicharon.
Chicharon!
Oh. Libre to, Paps. Pinamimigay ko sa mga kapwa rider natin.
Yan, chicharon!
Oo. Oh. Pa para habang nakatambay ka, may nginunguya ka.
Ay, oo, masarap yan. Pang-ulam din yan.
Hmm. Oh, Paps.
Ah, masarap.
Namimigay pa ako sa kapwa rider natin.
Magkano daw to?
Hindi na, walang bayad dyan. Libre yan, Paps.
Tama.
Hindi, ingat. Hanap tayo, guys. Alam ko rito, marami rito. Ah, dito sa mga gilid-gilid, minsan may nakatambay rito. Ay, wala. Wala. Siyempre, nakago na. Hindi tayo mamimigay, guys. Kaya tayo nakakasabay. Ay, ilang kasi ako pag ganito, guys. Umaandar. Ano natin yung mga nakatambay. Eto, tulad nito. Nakatarget tayo. Paps, chicharon o, libre to, walang bayad to. Pinamimigay ko sa mga kapwa rider natin. Eh, bibigyan ko rin yung mga yan. Oh, libre to, Paps. Para habang nakatambay, may ginunguya tayo. Okay, Paps. Ingat, Paps, ingat.
Paps, habang may nakatambay ka, may ngina, nginunguya ka, Paps. So, libre to, Paps. Wala to, libre to. Oh. Pinamimigay kayo sa kapwa rider natin.
Salamat, salamat.
Ingat, Paps. Paps. Oh, para habang nakatambay ka, may nginunguya ka. Libre to, Paps. Walang bayad to. Oh, bigyan ko yung mga rider natin na ano. Ito, tulad nito ni Angkas, oh. Uh, Paps, oh, chicharon. Libre to, Paps. Walang bayad to. Oh, pinapaubos ko na nga eh. Nakarami na ang rider. Mamimigay pa tayo sa ibang rider.
Hindi nga.
Oh, libre yan. Walang bayad yan, Paps.
Sige, Pap. Thank you, thank you.
Okay.
Thank you, thank you, Pap.
Okay. Pupunta nga ako dyan eh. Di ba maraming tambay dyan?
Oo.
Punta ako dyan. Ilan lang to? Apat na lang to. Ay hindi, marami-rami pa. Okay, Paps. Ingat. Tay! Tay! Baka gusto mo chicharon, libre to. Pinamimigay ko. Oh. Ayaw mo? Sige. Ah, sige. Bahala ka. Ang bayad to. Ay, nakakatambay ngayon, guys, ah. Ayun, meron dito. U-turn tayo rito, guys. Paps! Baka gusto mo, libre to, Paps. Pinamimigay ko sa mga kapwa rider natin. Para habang nakatambay ka, may ginunguya ka. Libre to, Paps. Libre to.
Yan, Pap.
Oo. Oh.
Eh, salamat, Pap.
Ayun, si Paps. Paps. Oh. Libre to, Paps. Oh. Para habang nakatambay kayo, may ginangata kayo.
Salamat, Pap.
Oh.
Sarap po, masarap.
Yeah.
Yo, thank you.
Ah, U-turn muna tayo. <laughs> Hop. <laughs> Ingat. Ingat, ingat, are. Ay, bigay tayo rito, guys. Eto.
Paps, oh, chicharon oh. Para habang nakatambay, may ninangata ka. Walang bayad to, Paps. Libre to, paubos na eh. Pinamimigay ko sa mga kapwa rider natin. Oh, Paps.
Ano to?
Walang bayad yan, libre yan. Oh, ikaw, gusto mo rin?
Ano yan?
Chicharon.
Maraming salamat.
Oh, libre yan, walang bayad yan.
Maraming salamat ha.
Ikaw, gusto mo rin? <laughs> Ah, sige.
Maraming salamat.
Ingat. Kanina pa ako naghahanap mga rider eh. Yung gusto ko yung mga nagtutumpukan eh. <laughs> Eh, naubos na oh. Tatlo na lang to.
Sige pa.
Ah. Wala na nakatambay no.
Wala, bago pa eh.
Ah, sabay maaga pa eh. Di ba? Saan tayo bubuking ngayon guys? Hello. Nakatambay ah. Tatlo na lang to eh. Hintay tayo rito guys. Ayun. Yun ba? Paps, chicharon oh, libre to Paps. Pinamimigay ko sa mga rider natin. Oh. Wala na, ubos na. Inubos ka, pati mga move it doon. Pinabibigyan ko para habang nakatambay, may ginangata sila. <laughs> Oh guys, kay paring Philip na tong isa guys. Okay, Paps. Yun guys, ngayon, syempre, napaubos na natin yung chicharon natin guys. Ngayon, bubuking na tayo ngayon guys. <laughs> Yan guys, salamat sa panonood guys. Mga JHEDZ Moto, bubuking na tayo ngayon. Tira lang tayo ng isa para, para kay paring Philip. Shoutout kay paring Philip.